Tinitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagsusulong ng modernisasyon at pagpapalakas sa kagamitan ng Philippine Coast Guard. Muli rin niyang kinilala ang dedikasyon sa hanay ng P C G upang protektahan ang soberenya at karapatan ng Pilipinas sa mga pinag-aagawang teritoryo. Iyan ang ulat ni Alan Francisco.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang ambag ng Philippine Coast Guard sa pagtataguyod ng soberanya, karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas. Sinabi yan ni Pangulong Marcos nang pangunahan niya ang one hundred twenty-second P C G Founding Anniversary kaninang hapon sa Port Area sa Manila. Ayon sa Pangulo, tinitiyak din ng P C G na ang mga mangingisda at karapatan sa pangingisda ay nirerespeto at kinikilala sa maritime areas ng bansa. Kasama na rin dyan ang pangalaga ng P C G sa marine environment.
All these efforts by the Philippine Coast Guard, while spearheading our marine environment protection and conservation efforts and ensuring the safety and welfare of all those who ply our waters, are deeply appreciated.
Sa ambush interview naman sa Pangulo, sinabi niyang tuloy-tuloy ang pag-upgrade ng mga kagamitan at kakayahan ng P C G.
Nag-increase ang ating capability uh, para makapag-defend sa sovereign uh, maritime maritime territory ng Pilipinas. So we we are continuing with the upgrading of the equipment and the training uh, and the capabilities of all our of all our people, especially the Coast Guard. Um, not only because they are the on the front line in the problems now that we're facing in the West Philippine Sea, but also because of the very important function that they play when it comes to search and rescue, when it comes to maritime incidents, uh, when it comes to even uh, to even uh, disaster uh, assistance.
Mapalad din aniya ang Pilipinas dahil marami itong mga kaibigang bansa na tumutulong sa pagpapaganda ng P C G. Samantala, nariyan din ang P C G tuwing may kalamidad at nakabantay para labanan ang pagpasok ng mga smuggled goods sa bansa.
Despite all the challenges, the Coast Guard has unwaveringly answered the call of duty. For all of these and for more, I thank you. As we embark on a new chapter, I enjoin all of you to continue to work closely with other concerned agencies.
Tiniyak din ni President Marcos na nakaagapay lang ang gobyerno upang suportahan ng P C G sa pagpapabuti ng kanilang kakayahan at sa modernisasyon.
Your integrity, your discipline, and professionalism in the performance of your mandate have helped us further our collective vision of a stronger, more harmonious, and more resilient Philippines.
Kasabay naman nito ang pagkilala ng P C G sa mga natatangi nilang mga gawa na ang ilan nga ay nagbuwis pa ng buhay sa pagtupad ng kanilang tungkulin sa bayan. Alan Francisco, para sa Bayan.